Magandang araw, mga ka-Double K TV. Narito na naman tayo para sa isang mainit na update mula sa mundo ng boxing. Ang lahat ay excited para sa rematch ng ating pambato, si Albert Prince Pagara, at ang matinding Mexican fighter na si Cesar Juarez. Alam nating lahat na ang unang laban nila noong 2016 ay hindi natin makakalimutan. Sa San Mateo, California, sa harap ng libu-libong fans, nakaranas si Pagara ng kanyang kauna-unahang pagkatalo sa pro boxing. Isang matinding laban iyon na nauwi sa knockout sa ikawalong round. Ngayon, makalipas ang ilang taon, nagbabalik si Pagara ng mas malakas, mas determinado, at mas handang bumawi sa laban. Ang tanong ng lahat, handa na ba si Pagara para sa rematch na ito? Base sa mga ulat, parehong kampo ng dalawang boksingero ang nagpahayag ng interes na gawin ang rematch. Sabi pa nga ni Pagara, gusto niyang makabawi para maipakita sa mundo na kaya niyang talunin si Juarez. Ganun din si Juarez, hindi rin nagpapahuli sa pag-eensayo para mapanatili ang kanyang reputasyon bilang isa sa mga matitibay na kalaban sa Super Bantamweight Division. Mga kaibigan, ang rematch na ito ay hindi lang basta laban, ito ay laban ng karangalan, puso, at determinasyon. Para kay Pagara, ito ang kanyang pagkakataon na muling patunayan na siya ang prince ng Philippine boxing. Para kay Juarez naman, nais niyang ipakita na hindi aksidente ang kanyang panalo sa unang laban. Kaya't abangan natin ang opisyal na anunsyo kung kailan at saan gaganapin ang labang ito. Siguradong magiging isang classic Pinoy versus Mexican showdown na puno ng aksyon, tibay, at husay sa boxing. Para sa mga fans, maghanda na kayo, dahil siguradong matindi ang magiging bakbakan. Sa mga solid supporters ni Albert Pagara, ipakita natin ang ating suporta sa ating pambato. At sa lahat ng boxing fans, mag-subscribe na dito sa Double K TV para sa mas maraming updates tungkol sa laban na ito at iba pang balita sa mundo ng sports. Ako si Double K TV, at magkita-kita tayo sa susunod na video. Don't forget to like, share, and comment below kung sino ang sa tingin nyo ang mananalo sa rematch na ito. Salamat at kita-kits sa susunod na update, mga ka-Double K TV.